Hello, mga mare! Eto, maglalagay na ng ano ni si Maritos paganohan ng mga tanim nating ampalaya. Eto na nga pala ang update sa ating uh, mini garden, mga mare. Ayun na yung mga ampalaya, mga mare. At saka eto! Yung bonus na sunflower, mga mare, namulaklak na. Eto, meron pa siya dito. At saka eto. Yun. At saka pa dyan ang oh, mga mare. Kaya pinatalihan ko kay Maritos para hindi naman tutumba. O, oh, ba diba? Maglalagay ng ano, balag si Maritos. Pagganuhan ng mga ampalaya. Ayun, napulot niya doon sa may ano, basurahan. Pagganuhan ng ampalaya, mga mare. Ayan. Maglalagay tayo ng balag. Ayan. Maglalagay na si Maritos. Maritos medyo hindi naman mainit yan mga kaya. Hindi naman masyado. Ay, ipate mo lang yan. Galot lang Anong kailan mo? Gimang Yeah, it's okay. Asan yung, ano mo? Lansa. Lansa? Uh Lansa? -huh pantatasin Okay. Ito malalaki. Okay. Eh magre-replan okay. narin daw siya mama. Yung Isang itong paso. Where are you going? okay Okay, okay, move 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 in dito gets up. to come with you and then Kara will call me. Yeah, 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 it's okay. Okay, I will come. I think. Uh, okay, Mama, where is it? I bring okay. it. Go check inside. Go check inside with Ate Kara. Ayan yung at nagreplant siya ng mga sili, mga mare. Yeah, planting. Yeah. Ay. Nalalagay na yung pangbalag. Likod na. Sili? Meron pa yan oh, magkadikit mo yan oh. Ay, ano ba yan? Uh, kalkalunay? Ay, walayin mo sila. Gurka, Gurka. ha oh, nakot no what are you doing cable tie mga pano ko oh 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 cable oh. oh.

Ba, ingat, ingat papa <manyan> kasih Yan. Yeah, ano nya mga mare, para mag-stay yung ano. Para mag-stay yung. Oh, para hindi mag-ano

재채기 아, 잔나 Ya ada. Pick it up. Pick it up. Itu Wait, 5 minutes. Okay. And then we go in. Okay? That doesn't nang

Mm -hmm. Bye. Bye. Well, nah. Tadi perut rot ikut ni kau mana? Tadi jatuh ni. Kalau laki payah. That Kara, it's hot. Okay, go there and somebody will take you. Go. Go. If you don't want to go inside, then go there. Go. Then go inside the house. go now go inside the house now. If you don't want somebody to take you, then go inside. Okay, whoever catches this first will, will love their parents. Go. Go inside, Because it's hot. Go, anak. Be careful, ah. Kara, can you get down, please? The time, and he still didn't listen. And I said five minutes, but he still didn't listen. You know, it's like daddy. want to play outside. Cara, you can stay here for now. You, you want to go to the. It's yes. Mama, is it your day off? Oh? No, I have work. Ayan, pupruningan niya ulit mga mare. Tatanggalan niya ulit ng mga dahon. Ayan. Yeah. Ah, ah, kara! Pakitaw-taw yung Ah, baka makantay ka. Eh. Guys, don't go on the tank. Straight. Straight. sunflower. Namukadkad na siya. It's so pretty. Na? eh Nakapag ano na. Balag na si Maritos. Hello. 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 Mommy. Hello. Yeah.

girl kita sabong na mo sa fertilizer di Okay, mga mare, that's it for today. Thank you for watching. Ayan. Ito lang naman ang update ng aming mini garden. Ito yung uh, tomato, cherry tomato. Ayan eto naman yung dalawang kangkong of course, and bitter melon or bitter gourd and we have uh, pepper and mga mare yes, and of course these are the eggplant mga mare eggplant can you say talong? talong can you say talong? ha? Huh? can you say talong? tanong daw. <laughs> These are the eggplants. Meron naman kaming apat na puno mga mare. So hopefully, magbibigay siya ng maraming bunga mga mare. Ayan, yun naman ang kanyang mga bulaklak. Ayan, that's it for today mga mare. Thank you for watching.